Hi, mga kalugit! Kain tayo. Sarap ulam ko, oh. Paksiw, oh. Uy, Diyos ko, Lord. <laughs> Kasarapan niyo. Ay, may lugit na pud ingrown. Oh. Ayan, nagkamay ako ha. Baka may magsabi na naman siya ng kamay ko mabaho. So, ayan, wala na yung rice. Ito ang rice ko, oh. Ano to, rice ko ng kapog ni siya kagapon pa nino. So, sarap ang ulam namin.
Curry.
Chicken curry. Ay, nahulog. Sorry, Lord. Loko lami, ani goy. Basta mamukbang gani, sarap jud talaga ni. Oh.
Yeah.
Ito, ice love. Sarap kita na. Ah.
Yung merla. Naiwan.
Gaurula. Ay, Diyos ko, Lord. Kaon nyo. Ay, sorry.
Oo, kung para sa maiwan ka.
Laka perfect, ani. Ay. Lami mag-diet, no?
Mark. Ano ba?
Zero ni no.
Oo, naka zero naman.
Pila to? Magkano?
80.
Hi, Tita Noemi. Noemi ba? From Boracay.
Pagsunod si Mama.
Sarap. Namit dahil.
Namit.
Hmm?
Sarap. Sarap.
With Coke. Ah!
Pero zero naman so.
Butang yung ice, baby, ah.
Meron na ice.
Gamay. Ay, kuko mo, higko. May uyangas.
Kaon mo kayo lang.
May nag-comment sa akin doon, sabi niya eh, nagalugit daw ko ingrown, madumi daw ang kamay ko daw, tapos nagakamot daw ako.
Bakit di ba, ano, di ba naghugas? May proper hygiene naman.
Kala niya sa akin madumi ako, daw.
Okay lang, dyan naman tayo nabuhay.
Bakit?
Sa dumi.
Namit, Meng?
Namit ko na daw. Sarap nga. Uwi pa naman kayo, di ba? Uwi pa kayo. Puli pa kami.
Milos.
Ano pagduga?
Ano ba suotin lang? Mag-short pa naman tayo, di ba?
Lamig dito dahil. As in, lamig kayo.
Di ba ano yun? Di ba pageant yun? Pageant ba natin? Saan tayo pumunta?
Dito na ah. Wala. Magtapos ang pageant.
Di ta pageant ah. Bukid.
Eh, di ba pajama lang tayo?
Ano siya?
Tsaka, jacket lang ako.
Pakitain gud gay kung ano adtuan naton dahil. Pakitain gud sa picture.
Hilltop siya, pero mas kami sa hilltop. Malayo siya sa
Wala ka oras lang.
Tapos
sakyanan ay mga 30 minutes.
Okay.
Bibi, kumain ka ng okra.
Oo.
Di ba nakadto naman Hilltop, madam?
Come with me.
Sige, man.
Hilaw?
Kalakat ka na ito
Sa diin, sa Hilltop?
Ako sama mo.
Hmm?
Ako sama mo.
Boyfriend niya.
Amo ko sa una.
Bayot?
Ano ba?
Ah, okay. Parang pumunta si Yayay dito.
Delikado dahil pagsaka.
Kaya mo.
Hindi ah. Ah, may mga menu din. Oh, maganda siya.
Ba?
Bakit di kayo nagkamay? Ang mayaman, nagkamay. Ha?
Ito lang.
Wala ko na cutter, madam.
Kuko ko.
Okay lang.
Ang bago ko niya.
Bawal sa ano.
Hugas ka pinggan na. Ha?
Ano daw?
Hugas ka pinggan.
Ha? Tayo bitaw.
Ikaw bunlag yan.
<laughs> Ha? Hugasan mo ha?
Problema.
Tayo bitaw. Tapos matanggal ang kuko. Charis lang. Ikaw hugas pinggan mi nga.
Okay, madam.
Bigyan kami.
Ayaw, ikaw ka. Bago na matanggal naman na. Maimong kuko, mabaog naman na.
Kasi pag, ano, Steph, pag engrave, unod na lang.
<laughs> Hindi, naging ko. Unod na gid na na-feel ko eh.
Gutom si Aming, oh.
Ah, wala kang sabaw.
Wala ka gutom?
Dagdag ka pa kanin.
Wala ka gutom?
Gutom.
Hindi. Namit sa ko?
Namit ko yung sa. Kasi magluto ka ng gamit ko dito.
Ay, duman.
Kain ka pa kanin.
Sinuod ko
Wala naman lang. Wala na. Wala na lang sa bahay.
Sige, ano sa mga bata?
Oo, baba.
Makuha ang ganito.
Laki din.
Sobra.
Magbili pala ako ng ano, ginger. Sarap pala, no?
Para sa?
Itong yellow ba?
Salabat yun.
Ay.
Ginger ba? Minimin mo? Salabat?
Oo.
Tea? Ano?
Nang ginabutang?
Sa ano?
Turmeric.
Turmeric ba? Salabat nga. Inumin?
Ano yung nabutang ko? Lami diay, no?
Ah, para sa kanin.
Papa-color.
Hindi.
Ano ba?
Coke biang.
Ah, yung ano? Yung curry powder.
Nami ba? Mo siya kare-kare ka naman ba? Pero gata ba?
Di ba mo na ginala ko sa chicken curry? Lahi.
Ito yun.
Kasi lang color.
Ito yun lang.
Curry powder ko yung makalma.
What yung curry powder?
Ah, kung to ko yung bakal sa Lidl para sa kanon ay, ang sobra. Naka ano? Naka-candy wrapper.
Ato oh! Ato, ato, ato.
Pero yung isa, ang imo. Ah, ang imo. Ganyan.
May buslot tayo, naya lang.
Okay lang sa'yo. Yung spices.
Curry powder.
Ah.
Sarap siya.
Pwede siya sa kare-kare. Pwede siya sa chicken curry.
Chicken curry na pala.
Yung kare-kare.
Buta na day. Sayang imong kuko. Mabasa na karon ah. Good luck. Sayang jud na ha.
Amoy.
Di ko cook gamay bi. Cook lang imo, sugoon ti ka cook butang ito. Thank you.
Kanin ka pa. Ito, oh, ubusin mo na ito. Oh.
Okay na ito. Balik ako sa dating gawi.
Sino ako?
<laughs> Kapoy.
Daghan na views, ang mukbang.
Ano ba mga kalugit?
Bye!